Hello po mga bossing. Ngayon po mga bossing ko, bumili po ako nito mga bossing ko na ano po siya, discharge mga bossing ko na candle. Para in case kasi pagka etong candle, las, yung totoong sinisindihan mga bossing ko, medyo ano po ako dito kasi lalo-lalo na kung iniiwan na namin mga bossing ko dito, kaya sa sahig ko siya nilalagay. Para safe po siya mga bossing ko, yung ganito po ang aking pong binili mga bossing. Ito po mga bossing ko, napakaganda nito, ang dami-dami po niya. Yan, tapos discharge lang po siya. Yung kagabi, kasi may, na, may tatlo na ako na naunang binili. Tinry ko siya, two days po siya bago siya uh, nalobat. Ayan po. Oh. Tapos ito naman, uh, ilan to? Six pieces. Tapos discharge lang po siya. Kaganda naman dito, uh, ito sa isang charger, nandito na lahat mga bossing. Kasi yung tatlo kong binili, uh, tatlong charger ang kailangan. Yan. Tapos, meron din siya remote control kung gusto niyo siya naka-steady, kung gusto niyo siya na gumagalaw-galaw. Yan, naka-sealed pa po siyang ganyan. Yan, tapos click nyo lang, kaka-charge lang na, ng mister ko nito. Tapos yung tatlo, kaka-charge ko lang kanina kasi tinaray ko kung ilang araw siya. Two days po siya, pero sa full naman hindi ko pa siya na-charge, baka hindi pa full talaga siya kung ikukumpara dito. Eto, testing ko, ang ganda po nito mga bossing, tingnan nyo po. Oh. Yan, akala mo tunay. Tapos, nasa inyo, may remote control po ito. Nasa inyo kung ano po yung gusto nyo. Kung naka-steady lang siya. Nakakatuwa ito kasi naka-sealed pa siya. Yan, parang nasa one three po ito mga bossing. Yan, kasi nag-iisip ako, ano kayang maganda dito bukod doon sa ilaw na nilagay ng mister ko para matuwa yung aking anak. Yan, kung ano yung maganda pa na, na pwede ko siyang ilagay. Tapos, may mga bulaklak pa rin siya na hindi ko pa naayos. Ito po yung remote control. Ngayon, ayan, on. Naka-on na siya. Tapos, yung light. Kung gusto mo na mas maano, yung light. Kung gusto mo na mas malinaw, or kung gusto nyo na medyo ma ganyan lang, dim, or gusto nyo mas malinaw. Siyempre, mas gusto ko mas malinaw. Tapos, eto, ano to? Ayan, nagbibling-bling. Yan, kung gusto nyo naman, steady lang.
Ito, nagbibling. Siguro mas maganda nagbibling-bling, parang tunay. Tapos, may timer siya. Yan, may six hours, may four hours. Tapos yung light, ayan. Kung gusto mo steady lang, ito bling-bling. <laughs> Kakatuwa naman. Yan, dito ako sa bling-bling muna. Try natin tong bling-bling na yan, mga bossing. Yan. Ito po siya, na madali po siyang gamitin. Ah, ngayon, dito ko muna siya ilalagay. Dito. Ay, hindi. Dito ko siya ilalagay. Ito po mga bossing. Pakita ko po sa inyo. Yan, nagkabit yung mister ko dyan kasi gusto niya mas maliwanag. Hindi niya alam, mas marami rin akong in-order. <laughs> Eto po, dito ko muna siya ilalagay. Tapos, dito yung isa para kaliwat kanan. Yan. Yan, wala pa namang nag-alay po ako dyan ng cake at saka cupcake kay Joeline at ka, kay J C. Ngayon, wala pa namang one week. Sabi nila, one week daw po. Pero mamaya, papalitan ko na rin siya. Tapos, dito yung isa. Yan, kasi maraming mga bulaklak. Yan dyan yung isa. Yan, si Joeline. Tapos, dito naman po yung, yung, ay hindi, dito na sa baba. Dito na sa baba yung dalawa. Yan, tapos, ito yung mga reserba po namin na totoong kandila. Yan, titingnan natin kung gaano ang itatagal nito kasi na full charge na siya ng mister ko. Tapos, marami pa po akong binili para mas maging mabuhay yung ano, yan, yung, yung pwesto ni Joeline, tsaka ni J C dito. Tatadtadin ko po siya ng bulaklak. Tapos mga pictures. Yan, ito po siya. Yan. Ayan. Hello mga anak. Kahit wala na po sila mga bossing ko kasi yan po si Joeline may pagkagastador po yan. Ah, kahit hindi siya nakakagastos, ako na lang, pero hindi naman sobra. Eto po, gusto ko kasi ah, maganda yung, magi-, yung pwesto po nila. Kaya pagagandahin ko pa po to. Yan, tas lagyan ko pa dito ng mga picture pa po nila. Picture po ni Joeline. Kasi si J C, baby pa po siya nung sanggol pa po siya nung nawala siya. Kaya yung mga angel, yun yung si J C. Tapos, eto naman si Joeline, nabigay po ng ninang po namin. Tapos, tatadadin ko ng mga picture ni Joeline po dito.
Para kahit papaano, kasi baka kawikaan po niya kasi si Justin at saka si Joeline laging nag-aano, sasabihin na budol mo na naman si Mami, yung mga ganon. Para kahit wala na po si Joeline, hindi siya nakakabili, ako na yung bibili para sa kanya. Pero ang bibilin ko para sa kanya, yung para lalong gumanda itong pwesto po niya. Yan mga bossing, salamat po sa panonood.